Maayong buntag mga kamal, so kumusta na mo diha mga kamal? So karon mga kamal, naa ta sa bukid ug ato na pong tubagon ang isa ka followers <laughs> mga kamal tungod kay di sila kabalo unsaon di pag-vlog mga kamal. So first na to buhat mga kamal, so ato na tubagon ha, dili ta magduduha. Kung profile ato gamiton mga kamal, siyempre una to professional mode. Pero kung page ang atong gamiton, siyempre magbuhat og page mga kamal. So now, unsaon man pag-vlog vlog, wa mo koy hanaw ani. Ay siyempre, sama ani oh, nagpunitag cellphone, nagbitbit na tong ahata padulong. So kung wala kay buhaton na content, kung unsa imo ginabuhat diha, content na na mga kamal, sama ni oh. So for today's video mga kamal, maglampas ta. O kung wala tay istorya, kubahin atong lampas. O siyempre ato nang i-describe atong gilampas diri ang atong durian diri <laughs> dapita mga kamal, pila na ta ka bulan og ila ni maani, wa man katubo tungod kay libon kaayo, talagsa ta maglampas. So atong lampason mga kamal, may lang buwan irog-irog na matigulang na ta ani pohon, makaharbis na ta ani mga kamal kung makaluy-an mga kamal. So maglampas na ta. O ingani mga kamal, describe ni video na ni, vlog na ni. So maglampas na ta oy. So tara, maglampas na ta kamal. Hawan-hawan na. Durian libon na. Eh. So ana rana kamal, o vlog na ni, lampas na ta. O hawa na ang durian mga kamal. Oh. Oh, that's it durian. Oh. Oh. Oh, may dako-dako na, lapo-lapo na sa to gamay. So more to mga kamal, oh, sa daghan ng utana diha, oh, more na ibuhat ni content na ni mga kamal. So that's all, thank you.